Guys, ayan po pala ang tindahan namin. Ayun si Mama. Ayun. Ayan guys. Ayan po yung mga tinda namin. Ayan. Ayan ang mga tinda namin. Ayan po, ang dami po niyan. Pag naubos po yan, mabili po ulit kami niyan. Ayan. Ayan po. Po mga Zonrox. Ayan.
Ano?
Ayan po.
Oo, tapos na. Kuha kong tubig lang hanggang nagpantay doon kila ate.
Ayan.
Ganda kasi.
Ayan ang aking mami.
Kunin mo na.
Ah, yan naman ang aking baby. Dito ka, dito ka, dali, dito ka. Ma-picture, dali. Ayan.
Ang ano po?
Ayan po, may mga Nestea.
Ay, mo hanggang Batangas?
Di, doon lang sa labas. Para maano.
Ayan po, ayan po ang aking mama.
Ay mo, mama! Na.
Wala.
Mama.